May isang retiradong inhinyero, si Boyd Bushman. Siya ay isang tao na nagkaroon ng maraming karanasan at kaalaman sa kanyang larangan. Dati siyang nagtrabaho sa mga sikat na kumpanya tulad ng Lockheed Martin at Texas Instruments. Sa mga kumpanyang ito, nakapag-ambag siya ng malaki sa mga proyektong pang-agham at teknolohiya. Bago siya namatay noong 2014, may mga sinabi siyang nakakagulat. Ang mga pahayag na ito ay nagdulot ng malaking ingay at kontrobersya sa iba't ibang sektor. Sabi niya, nakakita siya ng mga alien habang nagtatrabaho sa Area 51. Ang Area 51 ay isang lugar na matagal ng pinagtatalunan at pinagtutuunan ng pansin ng publiko. Ito yung base militar sa Nevada na matagal ng pinag-uusapan dahil sa mga kwento tungkol sa UFO at alien. Maraming haka-haka at teorya ang lumabas tungkol sa mga aktibidad dito. Ayon kay Bushman, totoo raw ang mga kwentong ito. Ibinahagi niya ang kanyang mga karanasan at mga ebidensya na kanyang nakita. Dahil dito, maraming tao ang naintriga at nakinig sa kanya. Ang kanyang mga pahayag ay nagdulot ng malaking interes at diskusyon sa publiko. Pero siyempre, marami rin ang nagduda. Ang kanyang mga pahayag ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa mga tao, may mga naniwala at may mga nagtanong ng katotohanan. Kwento ni Bushman, ang mga alien daw ay galing sa planetang Quintumnia. Ito raw ay 68 light years ang layo mula sa Earth. Nakakarating daw ang mga alien dito gamit ang mga high-tech na sasakyan na tinatawag niyang flying saucers. Ang mga flying saucers na ito ay kayang bumiyahe ng mas mabilis pa sa liwanag. Mayroon daw espesyal na daan mula Area 51 papunta sa kalawakan, at ito ang ginagamit ng mga alien para makarating dito sa Earth. Matagal na raw daw silang pabalik-balik dito. Ayon kay Bushman, ang mga alien mula sa Quintumnia ay parang tao rin ang itsura, mga humanoid. Sila ay may pagkakahawig sa atin, ngunit may mga kakaibang katangian na nagtatangi sa kanila. Mga 1.5 metro ang taas nila, na mas mababa ng kaunti kumpara sa karaniwang taas ng tao. Ang kanilang katawan ay mas payat at mas mahaba ang mga binti. Mayroon silang 5 daliri sa bawat kamay, pero mas mahaba ng 30% kaysa sa atin. Ang kanilang mga daliri ay mas manipis at mas flexible, na tila mas angkop sa kanilang mga gawain. May mga webbed feet din sila, parang sa ibon, na nagbibigay sa kanila ng kakayahang maglakad sa iba't ibang uri ng terrain, maging sa tubig man o sa lupa. Hindi raw sila nagsasalita gamit ang bibig, kundi nag-usap gamit ang isip, telepathy kumbaga. Ang kanilang komunikasyon ay mas mabilis at mas malinaw, na walang lugar para sa mga hindi pagkakaintindihan. Mas matagal din silang mabuhay kaysa sa tao, mga 230 taon daw ang kanilang lifespan. Ang kanilang katawan ay mas matibay at mas mabilis mag-recover mula sa mga sakit at pinsala.
May dalawang grupo raw ng alien na bumibisita sa Earth, ang mababait na Wranglers na tumutulong sa mga tao, at ang mga Rustlers na nagnanakaw ng mga baka at iba pang hayop. Ang mga Wranglers ay kilala sa kanilang kabutihan at pakikipagkaibigan, samantalang ang mga Rustlers ay kinatatakutan dahil sa kanilang masasamang gawain. Section 4. Kontrobersya at pagduda. Marami ang namangha sa mga kwento ni Bushman, pero marami rin ang hindi naniwala. Sabi ng mga eksperto, wala raw sapat na ebidensya para patunayan ang mga sinasabi niya. Malabo raw ang mga litratong pinakita niya, at wala ring ibang taong nagpatunay sa mga kwento niya. Patuloy pa rin ang pagsasaliksik ng mga siyentipiko tungkol sa posibilidad ng buhay sa ibang planeta. Section 5, Ang Hamon ng Katotohanan. Hanggang ngayon, palaisipan pa rin ang mga sinabi ni Boyd Bushman. Ang kanyang mga pahayag ay nagdulot ng maraming katanungan at haka-haka. Maraming tao ang nagtataka kung totoo nga ba ang kanyang mga sinasabi o isa lamang itong kathang-isip. Wala pang konkretong pruweba na nagsasabi ng totoo siya, pero wala ring pruweba na nagsisinungaling siya. Ang mga ebidensya ay tila nagkukulang, at ang mga kwento ay nananatiling misteryo. Dapat tayong maging maingat at matuto tayong mag-isip ng mabuti. Sa bawat impormasyon na ating natatanggap, mahalaga na tayo ay magtanong at magsuri. Hindi lahat ng naririnig natin ay dapat agad paniwalaan. Kailangan nating suriin ang mga ebidensya at huwag basta-basta maniwala sa mga naririnig natin. Ang critical na pag-isip ay mahalaga sa pag-unawa ng katotohanan. Ang posibilidad ng buhay sa ibang planeta ay isang malaking tanong na susubok sa mga paniniwala at kaalaman natin. Ano sa tingin ninyo? Ang ideya ng extraterrestrial life ay nagbibigay ng pag-asa at takot sa marami. Totoo kaya ang mga sinabi ni Boyd Bushman? Ang sagot ay nananatiling isang malaking palaisipan. Patuloy tayong magtanong at maghanap ng kasagutan.